Mga idol, dito naman po ako ngayon, mga idol, sa Barangay Taslan, kung saan dito po yung aking bahay na isa. <laughs> Kaya magluluto naman po tayo, mga idol, ng masarap na ulam po nila. Meron nga po pala ako dito munggo, langka, at saka paa ng baboy na 3 kilo kasi may tao po ako dito, mga idol, ng tatlong piraso, isang driver ng backhoe at saka dalawang driver na truck at saka isang kanilang mga inspektor. <laughs> Kaya lutuan na naman natin po, mga idol, ng masasarap na pagkain yung ating tagatrabaho dito kasi magpapatambak po ako dito ng aking pader. Oh, tingnan niyo po, mga idol, oh, sobrang lalim yung patambakan ko po dito. Mga nasa estimated ko po, mga idol, baka mga 30 ka truck ang makakasya dito sa aking patambak. Kaya inumpisahan na nga po nila ng hukay po dyan, mga idol. At gina-shout out ko gid po pala si Sir Raskin Palsis. Maraming maraming salamat talaga, sir, sa paglibre mo sang akon nga patambak dire. Baw, kadamo-damo di nga patambak ka, sir. Siling ni sir, ubusa ang isa ka bukid. <laughs> Wala bayad kay Sir Raskin. Kaya nagapasalamat gid ako sa imo, sir. Maraming maraming salamat talaga sa imo nga ginhatag sa akon sang imo nga patambak diri nga lupa. Tanghalian na nga po pala yan, mga idol. Kaya agad na po sila yan nagpananghalian kasi ugto na po. Pagod na pagod sila, mga idol. Kaya lutuan po natin ng masasarap na pagkain yung ating mga tagatrabaho dito. Bali, linagyan ko ng munggo at saka langka ang paa ng baboy dyan. <laughs> Para kampiyon bala ang kanilang pakal mamaya bala, mga idol. Baw, ya imo kita nga pataw, dako-dako kita ang akon nga unod, mga idol. At pagkatapos nga po pala nila ng tanghalian yan ay nag-umpisa na naman po sila nag-imbak po dito. Dito nga po pala kami kumuha ng aming pangtambak, mga idol, ha. Yung makikita nyo yan sa screen na papunta doon hanggang doon kay Sir Raskin na lupa yan. <laughs> Kaya gustong-gusto ni Sir Raskin na ipaubos yung kanilang bukid dito para magtapan kuno. <laughs> Hambal ko, sir, gamay lang akon, kung mga bilog gid mga banwa guro tambakan mo, ti, basi maubos ya bukid mo dyan. <laughs> Kaya madamo gid nga salamat, sir, sa imo gid nga pagbulig sa akon sa pagpatambak. Amakin mo, mga idol, kung pabaydan ni sir ni sa akon, baw, dako-dako pa gid akon nga baraydan. Kaya may ara kita nga mga tawo, mga idol, nga mabuot man. Tapos basta maayo ka lang dyan, mga idol, may maayo gid nga mag-abot sa imo. Bombahanay na nga tambakanay ni, mga idol. Bali, duwa ka truck ang akon nga gin-arkilahan diri. Lain ang bayad sa backhoe, lain ang bayad sa per truck. Basi gusto nyo dyan magpatambak, hay PM nyo lang ako, ipatigayon ta gid kamo sa presyo nga barato. Hapon na naman, mga idol, nakaabang na naman yung lomi. <laughs> At nakapunta na nga po pala si Sir Raskin dito. Ba, pinuntahan gid ni Sir Raskin, tiningnan ni Sir Raskin kung ano yung pinatambakan ko dito. Sabi ko, "Sir, pader." Baw man si Raskin, madalom gali. <laughs> Hambal ko, "Sir, gamay-gamay man lang na ba, kadamo tambak to man, Sir Raskin, naila gid gani ako kung ubuson mo." <laughs> "Okay, sir," nako, walang problema. Sabi ko kay sir, "Magmerienda ka muna, sir." Kaso si sir, hindi siya nagmerienda, nagkape lang si sir na kape puro. Hindi kasi kumakain si sir ng lomi. <laughs> Sabi ni sir, busog pa siya daw, kaya huwag nating pilitin yung busog, baka magagalit. <laughs> Kaya wala tayong problema dito, mga idol. Another gasto na naman tayo. Walang tigil na gastuhan yung atin dito kasi may plano po ako dito, mga idol, sa aking pader po dito. Palagyan ko po ito ng ano, <laughs> malalaman nyo na rin yan sa ulihi kung ano yung project ko po dito sa aking pader. Kaya habang may panahon pa, mga idol, mag-ipon-ipon na muna kayo dyan. Ito, pag marami na kayong ipon ay mag-propose kayo ng project para sa ulihi kung magmal-am kamo, may kuoton kamo. <laughs> Hindi nga makakwarta ka lang gani ka doon 1,000, ya ininum da imo dyan. Kung way gid kwarta ka doon, mangingot-singo ka doon. <laughs> May mga ara man na guro sa inyo, mga idol, nga way gid ga, ano, <laughs> way gid gaplano kung ano yung maayo sa kabuhi na, oh. Lantawa bala yan, mga idol, habang nagatambak sila, oh, maparagaak ko ya, bahala kamo dyan. <laughs> At pagdating ng gabi, mga idol, ito na yung mga kasama ko dito, mga katayuan ko, mga driver. Sabi ko, mamam kayo dyan. <laughs> Mga 5:30 yan, mga idol, kasi madilim na po sa amin dito yung mga 5:30, kaya nagabihan po yung backhoe na nag-imbak po dyan. At good morning, mga idol, umaga na naman, balik trabaho na naman po sila kasi hindi po nila naubos ng isang araw. Yung kahoy nga po pala dito, mga idol, pinakuha ko na sa backhoe, tig-isang tulod lang ka backhoe, nagalumpat yung ulo na to sa ubos, ma. <laughs> Pirsado talaga ang backhoe, mga idol. Grabe, mga idol, oh. Isang hakwat na lang, pamatyagan na lang sa puno sang kahoy, daw <laughs> dagom lang bala, dakpon mo lang kay rabog to sa pihak. <laughs> At tanghali na naman, mga idol, shortcut naman po tayo. Ito na naman yung aking niluto sa kanila. Nilaga na naman na karne. Apat lang yung tao ko dito, pero yung kanilang ulam, isang kaldero. <laughs> Di baling sumobra, mga idol, wag lang kumulang. Ganyan talaga ako magpakain basta may mga tao po ako. Kasi kasama na po yung kanilang pulutan dyan. Di baling sumobra lang. Gaya ng sabi ko, di baling sumobra, wag lang kumulang. <laughs> Kasi ang aking diskarte, mga idol, pag ako nagpapakain sa aking mga taga-trabaho ay yung iba kasi dyan, mga idol, ay gusto nila kumain ng kanin pagkahapon. Ayaw nila magmerienda, kaya walang problema, pili lang sila kung merienda imo, kung kanon. <laughs> Maraming ulam at kanin na natira, kaya magpili ka na lang. Pagkadating ng gabi, mga idol, pagragaak na naman, ginapakita-kita mo gid ang apelyido mong Gapasinaw nga. <laughs> Ay, ginapa-shout out ta gid gali, mga idol, ang mga Gapasinaw family. Shout out nga po pala yan sa mga Gapasinaw family. Galing kay Pirot, driver ng dump truck. Sabi ko nga sa kanila, sabi ko nga kay Pirot, magkaano-ano kayo ni Joylyn Gapasinaw. Magpinsan daw sila. <laughs> Kaya sa lahat ng mga Gapasinaw family dyan, shout out po sa inyong lahat, sabi ni Pirot. Kaya nagparagaak lang muna kami dito. <laughs> Hanggang dito na lang muna, mga idol, yung aking update sa aking paggawa dito. Hindi po nila natapos ng dalawang araw. I-update ko na lang po kayo sa pangtatlong araw na paggawa ko po dito sa aking patambak ng pader. At shout out nga po pala yan sa mga mahilig magtakod ka tiles. PM nyo po ako kay ipatakud ko diri tiles ang akon nga balay. Pero ang kisame, Priosteel na ini ang magtira sa akon nga kisame po diri. Kung wala pa atop ang inyo nga balay dyan, i-PM nyo na ang Priosteel. Kay takdan ta sang atop ang inyo nga balay, kag hatagan ta kamo sang barato nga presyo. Priosteel lang ang malakas.